Naging long cut yung shortcut. Yan yung papunta sa uh, Ilocos. Yan. Ay, may puntod pala dyan. Lagi pa naman akong dumadaan ng maaga. Yung problema lang dito talagang masikip yung daan. Uh, I think ano, Barangay Road. Kaya ganito kasikip. <laughs> Nang tignan mo naman ang sikip. So paano magsasalubong ang dalawang malalaking sasakyan, lalo yung mga bus. So hindi talaga siya, oh, tulad niya, no? Ang laking truck. Hirap yan. So ito yung daan. Ito, going left. Kaso, ayaw pa daanan. Iikot ako dito. Iikot tayo dito. So yung shortcut naging long cut din. So iikot tayo dito. Nag-close. Sinamar. Masikip yung daan. Uy, ano yan? Saan pupunta yan? Agriculture. Uy, rough road. Rough road pala yung daan dito. May, may pinapatayo. Ano yan? Bahay.
<laughs> Naging long cut yung shortcut. Uy, ano yun? Kotse. <laughs> Mukhang kanyang kotse ah. Sumabit kasi mababa. Ah! Sumabit. Tapos madaming karga kaya sasayad talaga yan. Bababa yung suspension niya. Sasayad. Ay nako, hirap talaga yung kotse dito. <laughs> Yung wheelbase niya talaga mataas. Nako. Kawawa yung ilalim nito. Nako, lowered pa ata tong sasakyan. Hmm, pwede tayong magkarwas dyan sa babaw. <clears throat> So, hirap kasi mababa. Kawawa. Kawawa ang kotse. Sent. Ay, do not enter kasi talagang ayaw nilang magpapasok.
Ay, naging long cut talaga yung shortcut. Oh, lakas ng hangin. one ten. So next time, mukhang hindi muna ako dadaan dyan. Kasi close naman. So nandito na tayo sa Sanchez.